Welcome back. So, last kahapon pala, galing lang ako sa isang ano, uh, banking convention. Tapos ang topic nila doon is paano mo daw papalakihin yung pera mo. Alam mo ba, ang daming mga businessman doon, mga investor. Uh, pinagyayabang nila na pag nagpasok ka ng pera doon sa bank instruments, pwede ka kumita at least ten percent per annum na walang ginagawa. Okay? Anong nangyari? May nakakwentuhan ako businessman, pareho rin kami pananaw. Napag-usapan namin na bakit ko ilalagay yung pera ko sa bangko, na kikita lang ng ten percent per annum, na kapag ninegosyo ko, pwede ako kumita ng ten percent per day. For example, nag-join ako sa business na to. Nangapital ako. After one week, kumita ako ng uh, ten thousand. So, more than one hundred percent na kinita ko. <laughs> Di ba? Eh, what if every day meron akong five hundred pesos based sa capital ko? Let's say, nangapital ako ng ano, uh, eight thousand or ten thousand pesos. That's more than ten percent na income for one day. Di ba? Just, of, of course, working. Kung papansinin mo, maraming mga negosyante, ina-advise pa rin nila, instead na pumasok ka sa investment, pumasok ka sa business. Bakit? Sa investment kasi, wala kang control. Sa business, meron kang control. Sa business, kung ilang porsyento ang gusto mo increase every day, every month, every year, hawak mo. Compare sa, sa investment. Sa investment, ang may hawak ng ano doon, na pera mo, bangko, na hindi naman negosyante, o isang ano, college graduate about sa economics na nagpapalaki ng pera na hindi rin siya businessman. Okay? So, might as well, pagpapasok ka ng ano, mga investment, pag-aralan mabuti kung saan mamalaki ang return kasi sa experience ko, maski si Warren Buffett, sabi niya, pinakamalaki pa rin uh, returns, katulad ng sinasabi ni Robert Kiyosaki, Donald Trump, sa business pa din. Because pwede kang halimbawa bumili ng sampung t-shirt, di ba? Nabili mo lang two hundred, tapos binenta mo ng fifty-three hundred. So, yung tipong increase na yun, eh pag pinaupo mo lang yung pera mo sa bangko for one year, magkano lang kikitain mo? Okay? So, ang best investment pa rin, guys, is business. Okay? So, that's about it. This is Marco Mallari, Beyond Networking. Bye!